Guys, magluluto kami ni Buboy ngayon ng pancit canton. Pancit canton ng aming.
That's not please.
It's okay. Lagay mo dyan.
I'm working the water.
Turn on the water. The, ano. Isa pa. Wala! Ah, meron na. Okay na. Turn off. Yan po si Buboy.
Where's those?
Siya, guys. So, pwede nang ilagay yung noodles. Ay, sobrang init. Yan lang kakainin namin ngayon. So, ito yung ilagay ko po. Isa lang. Malaki naman siya eh. Pancit canton. Ayan. Ilagay ko na, guys. Luto na siya. Hanguin na natin.
Wow.
So, ito na po yung aming pagkain ngayon ni Chinchin, ah. May kamote siya, oh, kamote. Tapos may dalawang egg.
Kamote?
Ang aming tanghalian ngayon.
Mommy, I want try.
Want try what?
I want try, please.
Sige, ikaw. Ikaw, videohan ko. Sige. Kasi lahat gusto niya, I want try. Dito naman si Mingming. <laughs> Lagi nakasunod sa amin si Mingming. Matapang yan. Hindi yan nahahawakan. Huwag muna ba, anak? It's very hot. Against the light ngayon ng ano kasi malimlim. Mainit na, mainit oh. That's ito. Nag-ano na naman siya oh. Chopstick. Chopstick kunyari. Yung itlog namin oh. Tig-isa kami niyan. Ming Ming! Yan si Ming Ming, always waiting for us to give him, ano, food. Yes, bebe? Yan na si Chinchin ah. Sarap. Sarap oh. Kain po tayo, guys.
I want try.
Okay. That's okay. Ito yung aming kalaban, ha. <laughs> Malamig na tubig. <laughs> Eat the kamote, Chin, ha. Kumain ka ng kamote para lalakas ka at uutot. Kamuting pampautot. Sarap. Yee! Yummy noodles. May egg naman po yan si Chinchin, oh. Ayan yung egg niya. Sarap, nak? Masarap po.
Yan si Mingming. Oh. Mingming! May kamote yan siya. Oh. May kamote at may dalawang egg. Tagda kamote, okay? Kamote! Ayaw tumahinga ng mama. Gusto siya lang. Namimigay ang bibi, ang bata sa mama. Understand? Ayaw mamigay.
So yummy those.
Look, kakat
Tubig, Mommy. Tubig.
There's the water. Tubig po yan. Kaya, di ba ko na? Sarap ang egg. Sarap. Galing yung kumain eh. So, give mama na ka ha. Mommy is your mommy. Ayaw niya eh. Ayun si Mingming oh. Mingming! Ming! Matapang po yan, di yan nahahawakan. <laughs> Huwag mo na bigyan, kagatin ka. Sarap. <laughs> Yummy noodles. Noodles po, may pan kamote. Yan o, kamote oh. Nilagyan ko talaga siya ng kamote. Ming Ming! Lagi niya nakaabang sa amin. Pero hindi siya nahahawakan. Tubig naman siya. Sarap yung tubig namin, eh, malamig. Tapos yung noodles, ah.
No more those.
No more. So ngayon, egg naman. May isa kami Chinchin ng egg, ah. Marunong yan si Chinchin magbalatan mo, Chen. Balatan niya. Marunong na ito magbalat ng itlog niya eh. Ubusin mo yan, ah. Oh, sarap, itlog. Yummy? Yes? Delicious? Mainom siya ng tubig. <laughs> Ayo. Naka-uniform pa yung galing yan sa school, oh. Balayina sana. Oh. Dami nakain ng bibi ko, ah. Ubusin mo yan, egg na yan. Sige, sige. One, two, three, go! Don't give the cat. Ito si Kat Kat, oh. Kat Kat. Kat Kat, don't like that. Sarap, nak. Ina, sana, oh. Oh, oh, oh.
Itlog naman. Sarap ng itlog. Isa din kay Chinchin itlog. Ayaw niya magpabalat eh. Gusto niya siya magbabalat ng kanyang itlog. Sarap.
Look the water.
Ano?
Look in the water.
Ah.
Oh, look at water breathe.
Okay.
Oh.
Ano natin? Follow you and I'm feeling so small. It was over your face. I'm nothing at all. Dito ka, dito ka, jump.
Jump. Come on. Let's jump. Let's jump, Mommy. Come on. Let's jump.
Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka, dito ka, dito ka sa may... Hey, hey. Ano ba?